Limang pagkakamali ng first-time OFWs na dapat iwasan. Marami sa ating mga kababayan ang nangangarap mag-abroad para mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang kanilang pamilya. Pero madalas, dahil sa excitement at kagustuhang makaalis agad, may ilang bagay na hindi nabibigyang pansin ng mga first-time OFWs. At ito ang nagiging sanhi ng problema pagdating sa ibang bansa. Narito ang ilan sa mga karaniwang pagkakamali at kung bakit mahalagang iwasan ang mga ito. Una, hindi nag-research sa agency kung legit o hindi. Marami pa rin ang nabibiktima ng illegal recruiters dahil hindi muna chine-check kung lisensyado ang agency. Tandaan, hindi lahat ng nag-aalok ng trabaho mapagkakatiwalaan. Dapat laging i-verify sa DMW kung accredited ang agency bago magbigay ng kahit anong bayad o dokumento. Pangalawa, walang research tungkol sa bansang pupuntahan. May mga OFW na umaalis ng walang kaalam-alam tungkol sa kultura, batas, klima at pamumuhay sa bansang kanilang pupuntahan. Ang resulta, culture shock, hirap makibagay at minsan ay nagkakaproblema sa employer dahil hindi alam ang mga basic rules and customs. Pangatlo, hindi nakipag-negotiate ng sahod. Nako po, isa ako dito. Dahil sa sobrang excitement, tinanggap na lang agad ang alok na sahod kahit hindi sapat. Tandaan, pwedeng pag-usapan ang sahod, lalo na kung may experience at skills ka. Ang sahod ang pangunahing dahilan kung bakit ka mag-a-abroad, kaya dapat siguraduhin mong worth it ang pag-alis mo. Pang-apat, hindi binasa o sinuri ang kontrata. Nako po, napakaraming mga OFW na ganito. Maraming first-time OFWs ang pumipirma ng kontrata nang hindi ito binabasa ng buo. Ang problema, doon nakasulat lahat, oras ng trabaho, sahod, day off at iba pang kondisyon. Kapag pumirma ka ng hindi mo naintindihan, mahirap itong baguhin pagdating mo sa abroad. At panghuli, hindi alam ang kanilang mga karapatan. Bilang OFW, may mga karapatan kang dapat mong malaman, gaya ng karapatan sa tamang sahod, day off at proteksyon laban sa pang-aabuso. Kung hindi mo ito alam, mas madaling ma-take advantage ng iba.
Kaya bago ka umalis, siguraduhin handa ka hindi lang sa trabaho kundi pati sa kaalaman. Ang pagiging OFW ay hindi lang basta pagtratrabaho abroad, kundi pagharap sa isang bagong buhay. Kung iiwasan mo ang mga pagkakamaling ito, mas magiging magaan at matagumpay ang journey mo bilang isang OFW. Paki-like at paki-share sa ating channel.